Kasi ay, ano, Carlin, tapos sino kaya?
Question and answer to.
Miss Puerto Rico.
Church?
Ayun.
Answer portion.
<laughs> Teka na ako.
Miss Puerto Rico.
Lagi na lang Puerto Rico.
Puerto Rico.
Puerto Rico na.
Okay. Miss Puerto Rico.
Ano, parang magbubukid na.
Bakit parang nakabata? Bakit?
Here is the
Parang ano, nangihingi.
Bakit hindi na lang niya
Ting,
Here's the question
ilagay?
ting, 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 ting na ba yun?
from our judge, Perlin.
Bakit hindi na lang niya maglagay sa bataan? Tapos
Ba't ako? Oo nga.
Here's the question is, what is the essence of being an asshole?
yung ano ko gusto na lang yung
Ah!
Asshole? You fucking asshole. The essence.
Gago to. Inalaga. Wait lang, pakita mo muna ulit. Bago ko umalis.
Fucking asshole.
<laughs> Ulit, ulit. Hindi ko nakita. Hindi ko nakita.
Kaya niyo yan?
Isa pa. 1, 2, tagalan mo, tagalan mo.
Asshole, ladies and
Tagalan mo.
Ano mo?
Yan. Eh, nakaharang yung ano, nakaharang. Yan. Yan. Yan.
Ay, huwag kayo sa karating sa video, ah.
Hindi ah. Grabe. Hindi naman halata dito yung mukha mo eh.
Yung pala nga sa YouTube din.
Buta. <laughs> Yung ano, nakabuka ka, nakabuka ka.
Mukha ka.